Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Ayan, mayroon tayong gulay, malunggay at talbos ng kamote. Ayan po ang ating lulutuin ngayon ay ang Bisayang luto. Ang tawag dito ay laswa or ang gagamitin natin ay ang native na manok at kadyos na beans. Ayan, maghimay-himay muna tayo ng ating mga isasahog na gulay. May kamote, talbos ng kamote, at yung malunggay. Yan ang ating isahog dyan sa ating otang Bisaya. Kung nakarelate mo ani sa otang Bisaya, lami kaayo ang kadyos. Pwede ring kung ano ang dapat niyong isahog dito. Ako kasi ang akin ay talbos ng kamote at dahon ng malunggay ang ating isahog dyan. Ngayon, himayin natin ang malunggay. Ayan, isang tali ang ating ilalagay dyan. Tapos, ang ating gagawin ay ang paghimay-himay dyan. Yan ang ating gagawing otang Bisaya. Kung kinsay mga Bisaya diha, kung naka subo kayo ng ganitong gulay, ating kadyos na may native na manok. Ang paborito ng mga Bisaya dyan. Yan, hinimay na natin ang ating malunggay. Pagkatapos nyan, nakalaga na rin yung ating beans dyan na kadyos. Kailangan matagal ng lagain yung kadyos. Yan, patapos na tayo sa ating paghimay ng malunggay. Yan ang ating mga isasahog.
Pwede ring alugbati or kung ano ang gusto nyo. Ako kasi gusto ko talbos at dahon ng malunggay. Ayan. Ayan, patapos na ang ating paghimay dyan. Ayan na po ang ating malunggay at ang ating talbos ng kamote. Ayan. I-separate muna natin yan. Ayan ang ating malunggay at kamote. Maghiwa tayo na ngayon ng sibuyas. Balatan muna natin ang sibuyas para pampabango ng ating niluto. Ayan. Hiwain na natin yan. Simpleng gulay lang ang ating lulutuin ngayon. Ang ating native na manok ay galing pa ng Dumaguete yan. At ang ating kadyos. Ayan ang ating mga isasahog na gulay. Mga ka-friend, ka-whitey friend. Kung sinong nakarelate dyan. Ayan na. Ayan na yung ating nilagang kadyos. Lagay na natin ang sibuyas dyan. Lagang-laga na po yan. Yan. Haluin na natin ang ating kadyos at ang ating manok na native. Yan. Yan ang ating manok na may kadyos with malunggay and talbos ng kamote. Lagyan ng asin at konting magic sarap. Kunti lang ako maglagay ng magic sarap. Pampalasa. Pero malasa na yan kasi native at ang uh, ilagay na natin ang ating mga gulay. Yan, talbos ng kamote at dahon ng malunggay. Yan ang ating gulay. Bisayang luto. Ayan po. Ayan ang ating Ang ating nilulutong manok na may kadyos with malunggay ang talbos ng kamote. Ayan na po, haluin, haluin. Ayan, hanggat maluto ang ating gulay dyan. Ayan na po ang ating gulay na may talbos ng kamote at malunggay. Ayan mga lalabs, paininin muna natin, pakuluan ng konti. Ayan na, haunin na natin. Ayan, mainit-init pa. Luto na ang ating gulay at manok na native na may kadyos. Ayan, tikman na natin ang ating nilutong
Diba? Ito na yung ating nilutong. Aray po, ang init.
utang Bisaya. Kadyos with native na manok.
Mm.
Ayan, mainit-init pa.
Tsaka native na manok.
Mainit pa po yan. Ayan yung manok. Tikman na natin. Mm, yan, sarap. Yan ang ating gulay na Bisayang
Kain tayo guys ng native na manok. Mm.
nilutong manok na may kadyos with malunggay and talbos ng kamote.
Mm.
Ayan po. Kumakain na po siya. Mmm, sarap.
Mm.
Ayan po.
Kain tayo.
Sino po ang nakarelate dyan na kumakain ng kadyos? Ayan, matagal ko nang hinahanap kasi yung kadyos.
Thanks for watching.
It's gonna be.